Adtuon sa day nako ako ang salamin. Akong pangutan-on kung ako pa ba'y pinakagwapa diri ah, sa among lugar. Salamin, salamin, sabihin mo sa akin kung sino ang pinakamaganda sa lahat.
Ikaw ang pinakamaganda sa lahat, mahal kong reyna.
Magaling, magaling, mahal kong salamin. <laughs>
Magdali diay ko kay hapiton nako si Maria. Basig wala pa siya kadto ila Kirara ba, magpractice ba mi og kanta.
Dalion day nako nig panglimpyo para makaadto nako sa balay nila ni Kirara kay magpractice ba daw mig bag-o nga kanta sa Pasko. Para dako ang ihatag sa moa. <laughs> Tama na ni. Sirado na nako ning balay bi kay moadto na ko ila ni Kirara.
Uy Maria, moadto na kay ila Kirara?
Oy, Claire! Oh, moadto na ko ila ni Kirara. Timingan nimo oy, magdungan na ta. Tara. Tara. <laughs>
Ay tama, iplasta na ko mga bangko karon kay pag-abot sa akong mga classmate, diretso na may practice among kanta nga bag-o para sa Pasko.
Punta na ako sa bahay nila ni Kirara. Baka hinuhulat na nila ako ngayon. <laughs>
Nagpaabot na turon sila sa kuha ba. Kay dili kumpleto ang banda basta walay gitarista. <laughs> Magdali ko be. Na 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 na.
Oy, Kirara!
Uy, Maria, Claire, dali!
Ganiha ra ka diha.
Mga classmate, nandito na ako.
Kirara, ganiha ra ka nagpaabot sa mua.
Ganihara.
Unsa? Kulang lagi tag isa.
Si Dudong Pawix ang wala. Saan kaya siya?
Hmm, kana si Dudong Pawix, dugayan man jud na siya. Kabalong natay praktisan og kanta. Ang maayo na niya, dili na to na siya tarungon pagbahin. <laughs>
Ayaw, Maria, mao ba natong gitarista?
Mga classmate, ako na lang day inyong gihulat di ay.
Oh, naa na si Dudong Pawix oh.
Un ana.
Oo nga. Dudong Pawix, halika.
Palingkura ko ninyo be. Pasensya kayo mga classmate ha, nadugayan ko kay nanugway pa mo kabaw. <laughs> Unya, magsugod na ta.
Mga classmate, unya na tanyo magpraktis og kanta, oy. Magdula-dula sa taninyo.
Ano man pud ating laruin, Maria?
Bitaw, Maria, unsa itong dulaon?
Kuan. Magdula tanyo Snow White, Snow White.
Sige, parang masaya yan. Pero ako ang prinsipe.
Dapat ako sana.
Huwag, Dudong Pawix, ikaw na lang ang hari.
Sige. <laughs> Ako ang hari.
<laughs>
Unya, kinsa man tong Snow White?
Alangan, syempre ako, kay ako may nakaidiya ana.
Dili ikaw Maria, dapat ako kay mas puti pa man ko nimo.
Oh, puti daw. Parehas ra man kitag kulor o chocolate. Dapat ako ang Snow White, Kirara, no?
Ani na lang, Maria, Claire, para dili mo maglalis, ako na lang si Snow White.
Hmm, ikaw na noon si Snow White. Nya ako, kinsa ko? Ako man gani nakaidiya ani.
Ikaw tong bruha, ako tong madrasta ni Snow White.
Madrasta diay ko ha, lagot ka sa akin, Kirara. <laughs>
Ako, kinsa ko?
Kuan, ikaw tong samin, katong pangutanan sa madrasta ni Kirara.
O sige. Ingnon day nako perminti nga si Kirara ang gwapa para maglagot si Maria. <laughs>
Naunsa ka diha, Claire?
Wala, oy.
<laughs>
Hadlokan nimo mo katawa, Maria, oy.
Unsa man bruha, magsugod na ta?
Sige, magsimula na tayo.
Tara, hipuson sa nato ninyo niyang mga gamit kay dili pa man tayo magpraktis og kanta.
Sige.
Sige, tara.
Adtuon sa day nako ako ang salamin. Akong pangutan-on kung ako pa ba'y pinakagwapa diri ah, sa among lugar. Salamin, salamin, sabihin mo sa akin kung sino ang pinakamaganda sa lahat.
Ikaw ang pinakamaganda sa lahat, mahal kong reyna. <laughs>